Hey, what's up, mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Tara at ating puntahan ang 99 pesos lamang na Eat All You Can dito sa may Santa Barbara, Pangasinan. <laughs> So yun na nga, mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Tatiana Selvi Eat All You Can. Halos katapatan lamang ng La Tondeña, Santa Barbara, Pangasinan. At andito ulit si Lingmo.
Welcome to Tatiana Selvi!
Pagdating nga natin dito, mga ka-adventure, grabe, napakarami na nilang mga customer dito. Talagang dinadayo at pinupuntahan to ng mga iba't ibang bayan. Dahil sa halagang 99 pesos lamang, eat all you can na. <laughs>
Hey, what's up, mga ka-adventure? Andito tayo ngayon sa may Tebag West, Santa Barbara, Pangasinan. At andito nga tayo sa may bagong Eat All You Can dito na ang pangalan ay Tatiana Selvi at ating titikman yung kanilang mga unlimited foods dito. Unli drinks, unli sabaw, unli rice at lahat ng makikita mo dito, unlimited! <laughs> Kaya tara, let's eat!
Kaya naman, mga ka-adventure, nanguha na rin tayo ng ating mga makakain. Iba't ibang ulam nga ang pwede nating pagpipiliang makakain dito. May mga gulay, isda, karne, at marami pang iba. At sigurado namang inyong magugustuhan at maiibigan. Mayroon nga tayong nakitang mga bopis, puso ng saging, Shanghai, tokwa, iba't ibang klaseng lutong gulay, at may mga dessert pa. At mayroon nga rin sila ditong mga solo order kung ayaw mo naman ng Eat All You Can. May mga sizzling plate at mayroon ding overload pares-pares.
Sir, kumusta yung sirada dyan? Masarap. <laughs> Sir, kumusta yung pagkain dito?
Masarap.
Quality ba?
Quality.
Uy. Sir, kumusta po yung Eat All You Can dito?
Quality, quality.
Mamura na yun, ah.
Pagkalipas nga ng ilang minuto, mga ka-adventure, andito na ang ating mga in-order. Nag-order nga tayo ng kanilang sizzling plate, sisig, sizzling liempo, beef tapa budbud at pares overload. May kasama pang iced coffee.
So yun na nga, mga ka-adventure, andito nga tayo sa may Tebag West, Santa Barbara, Pangasinan. At andito tayo ngayon sa may Eat All You Can sa may Tatiana Selvi. Sa halagang 99 pesos, mga ka-adventure, matitikman mo na ang lahat ng mga pagkain dito. Mayroon nga rin sila ditong overload pares na nagkakahalaga lamang ng 99 pesos. Unli drinks, unli rice, unli sabaw. <laughs> Mayroon nga rin silang mga iba't ibang sizzling foods dito, mga ka-adventure. At eto, mga ka-adventure, yung isa sa kanilang bestseller, yung beef tapa budbud. At syempre, nanguha na rin tayo ng kanilang Eat All You Can na sa halagang 99 pesos. Meron ng gulay, may isda, may karne, at napakarami pang iba. Mayroon din sila dito milk teahan. Mayroon tayong caramel macchiato. Bagay na bagay sa mga masasarap na pagkain dito. <laughs>
Kaya naman, mga ka-adventure, tikman na natin yung kanilang mga nagsasarapang mga pagkain dito. Siyempre, sa unang kagat, thank you Lord agad. Kaya kung naghahanap kayo ng Eat All You Can na sa halagang 99 pesos lamang, mapa-late breakfast man yan, pananghalian at hapunan, pwedeng-pwede kang kumain dito. Sila nga ay bukas Monday to Sunday, mula alas 10 ng umaga hanggang gabi. At bukod nga sa kanilang Eat All You Can dito, mayroon din silang pa-milk tea, iced coffee, frap milk tea, at mayroon nga rin silang branch sa may Urdaneta City.
Hi ma'am, kumusta po yung pagkain dito? Sulit? Quality? Sir, kumusta po yung pagkain dito?
Masarap at okay naman.
Mura ni.
Mura.
Ma'am, kumusta po yung pagkain dito?
Sulit naman po.
Quality?
Quality. Pangmasa.
Pangmasa. Sir, antoy nibaga yo da Eat All You Can da dia?
Okay man. Ayos man ba kami, post naman.
Quality.
Oo.
<laughs> Kaya naman yayain mo na ang iyong mga friends and family at tara na rito. Eat All You Can ba ang hanap mo? Dito lang yan sa may Tatiana Selby.